Kapag tinitingnan natin ang ibang tao, mahirap alisin ang pag-estima sa kanila. Yun bang kapag may di ka kakilala, iniisip mo kung manloloko ba ito, mabait ba ito, maaasahan ba ito, o ano kayang klaseng tao to? Meron akong kaibigan na malaking tao pero napakabait at masayahin. Yun nga lang, kapag hindi mo siya kilala, medyo mapapaisip ka dahil malaki nga eh. Sumakay daw siya ng jeep at kitang-kita niya yung kung papaanong tanggalin ng mga nakasakay niyang babae, ang mga alahas at tinago habang pasimpleng tumitingin sa kanya. Ibig sabihin ay napagkamalan siyang holdupper. Malakas nga namang makapanlinlang ang itsura eh. Kaya sa mga balita, madalas nating madinig at mapanood na ang mga magnanakaw, lalong-lalo na sa mga mall, nakapostura na din. Kasi nga naman, madalas ay parang hindi natin iisipin na kapag ka maayos ang itsura, eh manluloko pala. Minsan kahit sa pagpili ng kaibigan ay naibabase din natin sa itsura. Yun bang parang yung panlabas na anyo at yung porma ng isang tao ang mahalaga. Madami na akong nakilala na simpleng tao pero tunay na kaibigan. Yung iba mukhang goons, pero goons pala talaga hindi. Pero pag nakilala mo ay makikita mo ang kagandahan ng kanilang pagkatao. Naalala ko ang dalawang pagkakataon na nakasakay ako ng taxi. Yung isa ay napakabait yung taxi driver, palangiti at magalang. Sumakay ako sa pag-aakalang friendly siya. Nung na-traffic na kami, nagbagong anyo na at nagagalit. Ibang-iba sa pagkatao niya nung sumakay ako. Yung isang pagkakataon naman, nakapanghihinala ang itsura ng driver. Mukhang tahimik na di mo mawari yung ugali. Sa hinaba ng biyahe, nagkausap kami, nagkwento siya ng buhay niya at may mga bagay pala kaming in common. Ang sabi ng Bible, ngunit sinabi sa kanya ni Yahweh, huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan sapagkat hindi siya ang pinili ko. Si Yahweh hindi tumitingin ng katulad ng pagtingin ng tao. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng tao, ngunit sa puso tumitingin si Yahweh. Kapag sa panlabas na anyo lamang tayo titingin, maaaring hindi natin makita ang tunay na pagkatao ng isang kaibigan. Ang iba't ibang panahon ng buhay ang magpapakita sa iyo kung ano ang tunay na pagkatao mo at ano ang pagkatao ng iba. Saludo tayo sa mga tunay na kaibigan. <laughs> Mukhang gunsman ang iba sa kanila, mahal natin sila. Kung bubuksan lang natin ang ating isip ay maaari tayong maging tunay na kaibigan sa taong nakapaligid at makatagpo ng tunay na kaibigan sa kanila. Kaya kung nabigo ka na sa isang kaibigan, pagkakataon ito na ipakita sa kanya ang tunay na pagkakaibigan at maaaring panahon din ito na may madiskubre ka pang bagong kaibigan. Kaya, asa ka pa.